Lahat na nasa social media, kung doon nyo napapansin, nag- nagtuturo tungkol sa sarili nila, sarili nila, sarili lang nila importante, yung pera lang nila importante, yung status quo nila importante, yung bahay nila, yung kotse nila, lahat na lang puro tungkol sa kanila. May kapwa-tao ka, hindi nga alam kung saan man lang kukuha ng pambayad ng ilaw, pambayad ng tubig, pampakain sa anak nila, pang-aral sa anak nila, na yung mga anak nila, yun ang susunod na lahi ng Pilipino. Na pag hindi natin inayos ang pagpapalaki dun sa mga bata na yun, including ourselves, hindi natin inayos ang mga sarili natin, congratulations, bukas makalawa, parte na rin tayo ng China. Ang dami niyong influencer, lahat na lang kayo nagpe-flex ng mga ng bundle-bundle ng pera nyo, na lahat naman tayo kaya naman kumita ng ganyan, pero hindi lahat tayo kasing yabang ninyo. Ang ginagawa nila, sinisiraan nila ang institusyon ng gobyernong napakatagal ng buhay, ang tawag educational system, na parang hindi effective yan. Ginawa ay kaya para maging slave ang mga Pilipino, ang mga tao. Ganun ang labas eh, di ba? Kinokondisyon nila isip ng mga tao na para bang pagskwelahan, masama yan, masama. Bago ka kuman, kumuha ka muna ng pangkain.
Paki-blip, paki-blip yun ha, paki-blip yun ha.
Paki-blip-blip nga eh.
Paki-blip yun. Tapos, tapos special characters na lang, special characters.
Ayos, Ajit!
Ha?
Baka tayo naman ang maano dito ah.
Blip, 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 blip.
<laughs>